Good morning, good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay nandito po tayo sa Quirino Elementary School. Bali distribution po ng AICS ng mahal nating si Congressman Franz S. Pumaren. Thank you po sa inyo, butihing Congressman, at sa binubuo po ng Quezon City kay Mayor Joy Belmonte at sa kanyang mga konsihal. Ang kasama po at ngayon ay si Konsihal Don De Leon at ang nandito na po ay si Konsihal Chucky Antonio. Ngayon po ay napakaganda po ng ginawa para sa mahihirap ng ating butihing congressman na bale nagdi-distribute po sila ngayon, magdi-distribute sa mahigit 1,500 yata. Although 2,000 po yan yung iba. Susunod po, iyon po yung ano kasi hindi naman, ang dami-dami po nila eh. Hindi naman magkakasya dito sa, kasya kung tutuusin, pero crowded na po sila. So, susunod na batch po naman yung iba. Ngayon po ay wala pa ang ating congressman pero marami na pong nakapila. Marami na pong nakapila na mga magki-claim ng kanilang, bali ito po yung na-survey naman ng mga barangay natin at ng mga leader, mga staff ni congressman na mga dapat at makikinabang doon sa AICS. Kaya malaking bagay po ito. Ngayon lang po nangyari na naipapamahagi na ng maayos at bumababa din ang DSWD.
Bali, nakikipagtulungan din po sa ating butihing mayor at kay Congressman FRANZ PUMAREN. Ito po, napakaluwag po sa ngayon ng ating mga nakaupo na sa Quezon City. Kaya po napakaganda po. Malaking pakinabang o malaking bagay po ito sa ating mga constituent. Malaking bagay po ang ipinapamahagi na yan, lalo na po doon sa mga mahihirap at noong nakaraang bagyo. Malaking bagay po, napakalaking bagay po nito. Binibigay na ito ni Congressman FRANZ PUMAREN at ng ating butihing Mayor Joy Belmonte. Kaya at pakikipagtulungan po ng mga konsehal ng Quezon City. Ito po ay sa pangunguna po ng ating congressman. Napakasipag po niya. At sa pakikipagtulungan din po ng mga leader na magagaling. Ito po ay sa pangunguna ni sa Old Balara, pangunguna rin po ito ni dating Kapitan Beda Torrecampo. At ang Team Beda Best. Ayan po, sa pakikipagtulungan po nila. Mas nakikita ko rin po napakaraming mga senior citizen na nandito. Madami yung pila nila. Ang dami. Almost 2,000 daw po yan. May second batch pa po. Sa susunod naman daw po yung iba para doon sa pagdidistribute ng AICS. At yan po, may pa-snack pa po ang ating konsihal, Jackie Antonio, para doon po sa mga magugutom. Masarap din po yung kanilang goto. Sarap. Kasi doon na rin po ako humingi ng para maibsan yung aking hindi pa ako nag-almusal. <laughs> At ang masipag na si Gina Gandisa, isang volunteer ni Konsihal Jackie Antonio.
At ang.
Sipag po yan. At napakalaking bagay din po yung mga volunteer na yan. Akala ninyo po, ang sisipag niyan.
Ito, hindi ko lang kilala tong isa na to eh. <laughs> Masipag din. Ayan din yung tumutulong kay Gina. Gina Gandisa. Ayan. Bali, mga volunteer sila ni Konsihal Chucky Antonio. Ayan po. Kaya po, ayan, napakadami, napakadami. Ang laki-laki ng ano, ang laki-laki ng kaldero. Ubos agad nga yan eh. Kasi habang wala pa yung mga magdi-distribute, yung ating mga konsihal at ang ating butihing congressman, ayan, nagbibigay na po sila ng mga snacks na goto. Masarap po, masarap din po yung goto nila. Madami rin po dito ang ano, dito sa may tabi, nandito na rin po yung mga volunteer na nila. Volunteer, ayan, yung mga volunteer nagkukuha ng mga papel, nagsasaayos habang wala pa yung DSWD. <clears throat> Sila ang nag-aayos ng mga papers ng mga recipient. Sila po yung nag-aayos. Ayan. Marami pang ano, yan, mapupuno talaga yung mga upuan na yan mamaya. Kasi, ayan, nakapila pa sila eh. Habang nag-aayos pa sila ng mga ano, pagdating ng ano, ayan. Pag naiayos na po yung mga papers nila, ayun, unti-unti na po silang pupunta doon. Tatawagin na sila ng mga leader, tapos unti-unti na po uupo dyan sa mga upuan na yan. Nakakala natin bakante, pero yan ang uupuan po ng mga nakapila na yan. Madami pong tao. Madaming makikinabang ng AICS.
Ayan, palakpakan natin, former Kagawad Camille Inahe from Barangay Pansol. Baka naman, nakikiusap ako, isingit niyo si Kagawad Camille Inahe for the Barangay Pansol.
Nanay, para saan po yan, nanay? Para saan po?
Si nanay ano pala to, puta, hindi ko nakikita. Si Nanay Sarmento.
Dahil mahirap na tayo ng dengue.
Ito po yung mga recipient na makikinabang sa AICS po na
Sa lahat po na may mga hawak na basura, meron tayong mga basurahan sa gilid. Tapon natin ng maayos. Matatanda na po tayo, alam na po natin ang tama at mali.
pinagkakaloob po ng ating Congressman FRANZ PUMAREN, hindi ang kabuuan ng Quezon City, sa pangunguna po ni Joy Belmonte, Mayor Joy Belmonte. Ayan po, napakarami nila. Almost 2K. Hi, hello. Hanggang doon po yan sa dulo. Wala pa po ang aming congressman, FRANZ PUMAREN. Pero nag-i-start na po ng ano, nakalista na rin naman po sila kasi every month yata yun na, hindi yata, every month yata yung AICS.
Malalaglag ng mga IDs. Pakiingatan po.
Anyway, magandang umaga sa inyo lahat. Ito po ay Area 18, di ba? Area 18, pero kasama ang Balara. Sino dito po di Matandang Balara? Nation of our good congressman na si nakapartner ko po, kapartner po namin sa Team First Priority.
Dumating na po ang ating magiting masipag na Congressman FRANZ S. PUMAREN. Pinagkakaguluhan na po siya ng mga senior at ng mga nandiditong mga claimants ng AICS. Ayan po. Gwapo pa rin. Ayan na po ang ating
Doon sa trabaho niya sa legislative. Pero, kita niyo naman, nahahanapan niya lagi ng oras itong mga ganitong klaseng programa kung saan nabibigyan niya ng financial assistance yung mga mamamayan ng Distrito 3. Alam niyo po ba kung ilan na po ang nabigyan ni Congressman FRANZ PUMAREN simula po nung naupo siya? Alam po ba ninyo?
Nasa almost 60,000 katao na po ang nabigyan niya ng AICS o financial assistance.
Ted Santos, nandiyan si Kagawad Bobby Mahal, Pambarangay Ilan Diaz, nandito si Kagawad Joel Pable, Kagawad Hilaro Tepa, and we have Marciano Belago Jr.
Ayan lang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Subscribe, like, comment, and share. Thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat.